Sarap, sarap. Good morning, good morning, mga idol. Almusal muna tayo, mga idol, bago tayo magsimula sa ating trabaho. Good morning, good morning. Kape-kape muna tayo. Maglalabada tayo kasi bumili ako ng Downy. Tsaka sabon. Maglalaba na naman ako. Siyempre, bago tayo maglaba, mga idol, mag-almusal muna tayo. Shoutout pala sa mga followers ko dyan. Thank you, thank you so much sa patuloy na suporta nyo sa akin. Sana madagdagan pa yung mga followers ko, mga idol. Support naman sa page ko. Ayan, mga idol, pandesal. Pandesal. Umaapaw sa sarap. Tapos may palaman tayong peanut butter. Bumili na rin ako ng punkan para mamaya meron tayong kukutkutin. <laughs> Kukutingtingin pala. Di ba ganun lang, mga idol? At saka Kopiko Blanca na masarap. <laughs> Kaagapay ng mga nanay at tatay, mga binata at bata. Kape tuwing umaga. <laughs> Di ba ganun lang, mga idol? Mapapawaw ka sa sarap. Napakasarap nito pag ano, kahit malamig na siya, hindi siya katulad sa ibang pandesal na tumitigas siya, nananatiling malambot. Unang kagat. Sarap. Panalo. O, yung mga hindi nag-aalmusal dyan, mag-almusal na kayo, mga idol, bago kayo magsimula sa trabaho. Mag-almusal muna, ha?
Araw ng linggo ngayon mga idol. Bago ko magsimula maglaba, dahil marami na naman akong labahan mga idol, mag-almusal muna tayo. Bumili ako ng pandesal. Ito mga idol. Pandesal na napakasarap tuwing umaga. At may peanut butter tayo. Peanut butter na masarap. Bago ako mag-start mga idol sa aking labahan, bago ako magpunta, mag-aalmusal muna ako. Mahirap nagtatrabaho na walang laman yung tiyan. Unang sarap, mapapawaw ka. <laughs> Sarap. Panalo. Partner kape. Sarap. Buhay na buhay ang dugo ni Kuya Jomar ngayong umaga. Mapapalaban kasi tayo mga idol sa labahan. O yung mga mag-ano dyan, mag-almusal na kayo. Yung mga bagong gising. Mga kaibigan. Almusal, almusal. Pakasarap talaga ng pandesal na malunggay. Sulit. Ganito ako mga idol pag linggo.
Simula Lunes hanggang Sabado, tayo ay pumapasok sa trabaho. Tapos pag Linggo naman, ang time ko naman dito sa bahay. Laba ng mga damit ng mga anak ko. Tapos yung mga uniform ko, nilalabhan ko rin. Mga uniform ng mga anak ko sa pang-school, nilalabhan ko rin. Maaga pa ako nagigising para maaga rin ako natatapos. Dahil wala kaming washing, ginugusot ko lang. Binababad ko muna sa gabi sa sabon. Tapos pag umaga, binabanlawan ko na. Para kahit papano yung mantsa matanggal. Mas maganda pa nga sa washing eh. Diba? Washing kasi pang mabilisan. Yung gusot medyo matagal pero panalo. Sarap ng kape. Almusal na kayo. Napakasarap ng last na lang to. Ayan mga idol, kung sino man ang nakakapanood ngayon sa video ko, Mag-comment po kayo kung taga saan kayo, kung saan na ba nakakarating yung mga video ko, kung nakakarating na ba sa malayo, o marami na bang nakakapanood. Mag-comment lang kayo mga idol. Mag-comment lang kayo kung taga saan kayo. Doon mga idol, masaya na ako. At least malalaman ko kung nakakarating ba ng malayo yung mga video ko, kung napapanood nyo ba na nasa malayo kayo mga idol. Napakasaya po. Ayan mga idol, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming maraming salamat. Tapos na rin ako mag-almusal.